Ayan, nag-record na. Lintek na. Hindi naman nakakuha yung maluwag na kalsada kanina. Anyway, malapit na ako sa bahay. Pauwi. Gamit itong si Fortress one sixty. Uh, tingnan natin kung meron tayong magandang video na makukuha. So ngayon, uh, sobrang liwanag ng kalsada. Ayan o, yung araw. Jayco, may liliko. Minor. Yun o. Uh, let's go. Ito na natin ha. Dito tayo. Fast lane. Uh, ito na natin. Hanggang saan aabot. Ang lakas. Fortress one sixty. Woo, eighty-one. Ganda na lang. At may traffic na dito. <laughs> Wala na, matraffic na banda doon kasi nandun yung Yazaki eh. Pero let's check na rin. Eto na, andito na nagsisimula yung traffic. Yung delubyo. Hanggang ano to? Malagasang. Hanggang Anabu Coastal. So, stop recording.